Ayun. At syempre, shoutout din sa mga, ayan po, sila, sila ma'am, sila ma'am sir, ayan po. May mga nagda-dine in po ngayon. At kung gusto niyo pong matikman ng ating karakchay, mag-subscribe na po kayo sa aming YouTube channel. At syempre, kung dito po kayo kakain or o-order po kayo, pwede po namin ipa-deliver yon. So, okay, shoutout po sa inyo lahat at mag-i-start na po tayo. Ayan, i-mention na rin po yung mga gustong sumali dyan para po malaan kung talagang baka, baka yung kapitbahay nyo, yun ay makaubos, makatalo na kay Mister Yelo, di po natin alam. Ha? So boss, ready na tayo? Okay na, wala nang kaba, wala nang ready na sumubo. Okay, sige, mag-i-start na tayo boss ha. Mag-i-start na po tayo. Ito na po, timer! Start! Now, ayan na nga po mga kaibigan, nag-i-start na po, nakakamay na naman po si Boss Joey. Nakikita niyo po mga kaibigan, umaandar po ang ating oras. Walang kadaya-daya, walang uh, kamali-mali siya. Shoutout po, Ma'am Rose, shout out! Happy Valentine's, Ma'am! Happy Valentine's! Sabi ni Boss Brandy. Bibitawan na sa buwan tawagan. Nakakamiss pagkain na ganyan. Nung una ako sa Saudi, di ko gusto. Pero nung tumagal, nagustuhan ko din. Shout out from San Rafael, Bulacan.
Hindi nga kaya.
Shout out po sa inyo.
Kumain ka lang kanin kanina.
Yun. Sabi po ni Boss Joey, kumain daw siya ng kanin kanina. Pero titignan natin. Parang food trip, food trip lang to mga kaibigan. Yun. Buhos na po ng tubig. Yan na po mga kaibigan, umaandar ang oras. Umaandar ang oras. Sabi ni Ma'am Melissa Grace, along the highway lang po kayo. Speaking, yes po, along the highway lang po kami. Dito po kami sa Calumpit, Bulacan. Tatagpuan. Tapat po kami ng Wilcon. Kapag dumadaan po kayo sa highway, makikita nyo lang po kami doon. Idol, shoutout naman from Paombong, Bulacan. Shoutout, Boss Alexis Encartado.
Kumapala.
Shoutout, boss. Oras po natin, nagkakalibangan po tayo ay one minute and twenty seconds. Ayan po, nakakita nyo po. Mahabang mahaba pa ang oras. At malapit na maubos ang kanin ni Boss Joey sa kanyang unang rice, mga kaibigan. Sabi ni H. Nim, Banaag, go pa. Naku, mukhang anak na ni Boss Joey. Shoutout sa'yo. Sabi ni Boss Ronel, pre, kalma lang. Kalma lang. Kalma lilong lang tayo. Shoutout, Darwin Angeles. Shoutout po sa inyo. Oras po natin ay limang segundo bago mag dalawang minuto. Kuya, parang kanina lang nakatambay ka sa labas namin. Ngayon, nandyan ka na. Sabi ni Christine Santos. Sabi ni Chichi Cervantes, go kuya, galingan mo. Ginagalingan niya po mga kaibigan. At ayan na po, nagkakalibangan po tayo ay ubos na po ang kanin ni kuya sa kanyang unang plato at uminom na po ng tubig, tatakma na po ng unang extra rice off. Ayan na po, nilapag na. Sabi ni Ma'am Doris Clemente, shout out po, watching from Carillo, Hagonoy. Shout out po sa inyo.
Oras po natin ay two minutes and thirty-eight seconds. Hop. Malinis na malinis, malinis na malinis. Kitang-kita nyo po mga kaibigan, sampung segundo bago pumatak ang tatlong minutong oras natin mga kaibigan.
Ganyan talaga siya. Mas masarap pag may gatas.
Sabi ni Brian Lucas, yung manok mo rin eh, from Hagonoy. Shout out Ma'am Angelita Clementa, shout out from Macau, China, ma'am. Shout out po sa inyo dyan and happy Chinese New Year. Go Papa Joy. Sabi ni Banaag Montemayor Joey, Papa, ubusin mo yan, five minutes lang dapat. Gaulo ng pusa ang subo. <laughs> three minutes and thirty seconds mga kaibigan. Mahabang mahaba pa ang prosesyon, nakikita nyo naman po.
Mahaba pa yan.
Kayang-kaya ata to. Mister Yelo, nanonood ka ba, Mister Yelo? Mukhang kinakabahan na naman po si Mister Yelo mga kaibigan. Location nyo po. Pwede po ako sumubok ng challenge. Ma, uh, Boss Roel, matatagpuan lang po kami sa Calumpit, Bulacan. Along the highway lang po kami. Sa Borneo, tapat po kami ng Wilcon. Yan. Kung mag-waste naman po kayo at uh, Google Maps, search nyo lang po Bro's Biryani.
Malapit na. Pag nakayari ka sa isang yan eh.
Ayan po, masimot na simot po ang ating uh, plato. Pati po yung, ito ang gusto ko, yung sinisimot.
Yan na,
Simot na simot ang ating sauce.
Ha?
Oh. Kailangan po ay simot na simot.
Ah, nakayawa ka rin ano?
Dahil po pag may natira po sa plato natin or may natapon, may additional time po yan.
Kala ko na.
Malaking bagay din po yun.
Ayun, sabaw.
Sabaw daw po mga kaibigan. Ate, ate, sabaw daw po. Eh po, sabi po ni Paul, saan na order namin? Sasabayan ko si Kuya. Paparating na po ang order nyo. Ginagawa na po. Shout out, Chris Anthony. Yung sabaw po natin. Mabubura na ang record ni Iceman, sabi ni Boss Roel. Boss Roel, sa tingin mo ba makakaya to, Boss Roel? Boss.
Kaya, kaya.
Kaya, isa na lang eh. Oh.
Ganun lang eh.
Ayan po, sabi po, isa na lang daw po ang extra rice. Nakikita nyo po malinaw na malinaw sa ating camera. Hindi po nagkakamali ang siyensya mga kaibigan.
Lulutawin na lang namin ng M P M yan nasa siyete.
Time check. five minutes and twenty seconds. Nako, mahaba-haba pa, mahaba pa ba to? Hindi natin alam.
Pwede mo na lang.
Sabi ni Boss Perdi Cortez, pag uwi ko dyan, idol, ilalaban ko naman pambato ng Purok Tres San Isidro. Ah, boss, tignan natin. Kakayanin ba yan, boss? Tignan natin.
Answer.
Sabi ni Boss Roel Buhay, kaya-kaya, tiwala lang. Ayan, sabi ni Boss Roel, kayang-kaya daw ha. Tignan natin. Op, at isasalang na nga po mga kaibigan ng panghuling extra rice. Kailangan po simot na simot ha. Mag-iingat po tayo sa mga pagsisimot natin. Boss, six minutes, boss. six minutes.
Kaya pa yan.
Sabaw pa raw po, sabaw pa raw po. six minutes. Ako, kinakabahan ako dito, boss ha. Konting-konti na lang ha, sabaw daw po ha.
Sabaw-sabaw.
six minutes and twenty seconds.
Apat minuto.
Mahaba pa ang prosesyon. Hop.
That's it.
Walang sec. Yun. Pwede na po yan. Pwede na po yan. Yung mga butil-butil po, wala naman pong problema yan. six minutes and thirty. Sige boss, dalihan mo boss. Ayan na po ang sabaw mga kaibigan. Hop. six minutes and forty seconds.
Kaya pare. Five minutes pa.
May soft drinks ka pa boss ha. Kailangan simot ang soft drinks natin. Yung sakong po ng manok, mahalaga po yan. seven minutes. Kakayanin kaya to? Ako ay kinakabahan kay boss.
Ah! Kaya.
Parang tocino.
seven minutes and twenty seconds. seven minutes and thirty seconds.
Sarap yan.
seven minutes and forty-three seconds. seven minutes and fifty seconds.
Asait pa ito.
eight minutes.
Ano?
At ayan po mga kaibigan, nakikita niyo po ang oras. Hindi ko muna po ihinto.
Asait na. Soft drinks lang.
eight minutes and twenty seconds.
Diba?
May soft drinks pa po tayo. At nagtaas na po ng kamay si Boss Joey. At syempre, hintayin muna natin umuya si Boss Joey. Ano mga kaibigan, ano masasabi nyo? Hintayin mo nang umuya natin si Boss Joey bago po natin siya interviewin.
Nakakain ng kanin.
Mga kaibigan, mag-comment na po kayo. Ano pong nangyari? Sabi ni Boss, ay ito si Mister Yelo. Mister Yelo, number one pa rin. Nice challenge, Kuya Joy. Banaag, yun. Konti na lang, Kuya. Inumin mo yung soft drinks, huwag tubig. Yun. Sabi ni Chichi Cervantes. At hintayin po natin makanguya si Boss uh, Joey. At tatanungin natin kung anong nangyari. Sayang, konting-konti na lang, oh. Ayan po, oh. Tumaas na po siya ng kamay.
Ay.
Boss, kaya na magsalita, boss?
Sige po. Okay.
Kaya na magsalita. Kamusta, boss? Ano nangyari?
Nakakain ako kanin kanina eh. Kaya ano, sayang.
Ay, oo, sayang kung walang kanin yun, no?
Busog ako kanina. Papunta rito.
Oo nga pala. Pero yung, kamusta naman yung experience, boss?
Ayos lang, good lang. Ayos lang.
Okay, sarap.
Kamusta? Yung first time niyo po ba makakain ng ganyan? Ah, first time! Kamusta ba? Maanghang ba?
Sarap.
Mapait?
Good.
Good. So, boss, konting-konti na lang pero hindi nakaabot. Pero still, palakpakan si boss. Iba pa rin, naka, dumikit na naman.
Salamat, salamat. Mm.
May dumikit na naman po kay Mister Yelo. At uh, nice challenge ka, sabi ni Mister Yelo. Pero boss, may good news ako sa'yo dahil pwede kang bumalik sa season three.
Mm.
Mag ang katapusan po ng uh, season two ay sa katapusan ng February.
Ah, pwede pa pala.
Kapag pumatak po tayo ng season three, boss, mag-B M ka agad. Baka ikaw na. Kasi mabilis ka, boss. Ikaw may kumain ka kasi.
Nung nakuha nga, sinundo ako,